Ika-isandaan at labing isang kabanata. Purihin ninyo ang Panginoon. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso, sa kapulungan ng matuwid at sa kapisanan. Ang mga gawa ng Panginoon ay dakila, siyasat ng lahat na nagtatamo ng kaligayahan diyan. Ang kanyang gawa ay karangalan at kamahalan, at ang kanyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Kanyang ginawa ang kanyang mga kababalaghang gawa upang alalahanin. Ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan. Siya'y nagbigay ng pagkain sa nangatatakot sa Kanya. Kanyang aalalahaning lagi ang kanyang tipan. Kanyang ipinakilala sa kanyang bayan ang kapangyarihan ng kanyang mga gawa sa pagbibigay niya sa kanila ng mana ng mga bansa. Ang mga gawa ng kanyang mga kamay ay katotohanan at kahatulan. Lahat niyang mga tuntunin ay tunay. Nangatatatag magpakailan-kailanman, mangyayari sa katotohanan at katuwiran. Siya'y nagsugo ng katubusan sa kanyang bayan. Kanyang iniutos ang kanyang tipan magpakailanman. Banal at kagalang-galang ang kanyang pangalan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. May mabuting pagkaunawa ang lahat na nagsisisunod ng kanyang mga utos. Ang kanyang kapurihan ay nananatili magpakailanman.